What's up sa inyo mga guys? Dito kami ngayon sa Burauen, Leyte. So doon po kami ngayon. Nakikita nyo po, ay, nandito pala kami ngayon. So tingnan nyo naman yung J N T, abot dito ba oh. Pababa yan ha, di ba? Pababa yan ha. Paurong yan dun ha. Naka-sniper pa yan. Oo, panis! Di ba? Sobrang layo narating namin ngayon. O, di ba? Tingnan nyo kung saan siya pupunta. Di ba? Pababa pa siya. Kasi galing siya dito sa taas ba? Papuntang sa taas pa kami doon. Kaya yun ang narating namin. Ito pala yung kasama ko ba? Si Ivan James.
Hello.
Yun, no? Tapos kung napapansin nyo or tatanungin ninyo bakit kami nakarating dito, ito yung ginamit lang namin na motor ba? Napakaangas!
Ah, awit.
<laughs> Grabe ba? Oh, tingnan nyo, sobrang malawak talaga yung bundok dito ba? Taas talaga, oh, tingnan nyo. Malayo yan guys. Part na siya ng Ormoc niyan guys. Diba? So ito, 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 ito. Meron pang paakyat dito oh. Tingnan nyo naman, bubuelyo yan, bubuelyo. Eh... Oh, dito na siya guys oh. Eh... Paakyat na guys, oh. Paakyat na mga guys. Nahirapan siya ba guys ba? Diba? So ganun lang siya guys. Matang mataas talaga. Diba? Sobrang taas talaga siya mga guys. So doon lang mga guys, yung aming video mga guys. So pinakita lang namin yung view. Ay, ito pa pala. Ito pala is bundok. Ayan, ang bundok dito mga guys. Ayan lang. Bye bye.